Daming aso ni ate. May babalikan tayo mga idol. May nakita akong may padjak na may mga aso, hinahatak. Anim yata yung aso, lima. So, curious lang ako dun sa ano mga idol. Ayan oh. Padjak mga idol. Curious lang ako. Dami niyang aso. Yan oh. Yan oh, hinahatak yung padjak.
Damn!
Ah, grabe. Wala si nanay. O yan oh. Hinahatak niya yung yan oh. One. Ano, Nay? Good morning, Nay. Dami mong aso, Nay.
Laglag ko eh.
Ha?
Nasira.
Nasira yung bike niyo po? Oy. Anong sira ng bike niyo, Nay? Kawawa. Grabe. Daming aso tapos ang dami niyang tuta.
Sana all.
Wala. Na-flat. Wow. May mga karga rin kasi ako. Nay, saan niyo papagawa yan? Saan niyo pa ipapagawa?
Oo.
Saan niyo ipapagawa yan?
Doon sana sa dulo, ano. Kaya lang walang anak eh. Dandaan na lang kami.
Eh kung hindi lang ako may ano, may tali ka ba dyan? Hilahin kita ng konti-konti.
Wala kami tali, anak.
Kaso may mga aso ka eh, hindi pwedeng ano eh. Ilan ba yung aso niyo, Nay?
Ha?
Ilan ba yung aso niyo?
Ano?
Anim. Mabuti hinahatak yan.
Ha?
Mabuti natulong maghatak. Saan po kayo nauwi, Nay?
Ha?
Saan po kayo nauwi?
Mapauwi na sana kami.
Ha?
Pauwi na.
Pauwi na. Malayo pa.
Ano yun eh? Balubad.
Ay, Balubad.
Minsan Tamad yung gagawa dyan eh.
Oo nga eh. Eh, taga Paranaque po ako. Anong pangalan niyo po, Nay? Anong pangalan niyo?
Ha?
Anong pangalan niyo po?
Si Marina po. Dali lang sila ang tagka natin, oh.
Oo nga eh. Pag hinatak ko naman kayo, Nay, eh paano yung mga aso, maano? Wawa naman. So yun mga idol, ang daming... Wala na yung ano niyan, interior. Kawawa si nanay. Yan mga idol, ang daming ano ni nanay na aso. Hindi naman natin pwedeng hatakin. Kaya ako maghahatid din ako ng mga gamit dito sa anak ko. May inuuwian kayong bahay dyan, Nay, sa Barubad?
Tatanggalin ko na lang, anak. Para makalakad siya.
Tanggalin mo yung interior?
Interior, nakalikod.
Dali mga idol, tulungan natin si nanay. Nay, abante natin ng kunti, Nay, kasi dito pagliko ng sasakyan.
Wala akong mga gamit ko eh. Kasi pag
Buti yung mga aso mo.
tinatanggal ko to para dandaan kami maglakad.
Ah, sige, ako na, Nay. Yung goma.
Oo, saka itong ano.
Abante natin ng konti.
Para hindi masira.
Ay, ano, walang interior?
Ha?
Tatanggalin po lahat.
Oo.
Hindi, ako na. Manay, pahiram ng kutsara, Nay.
Sige na anak, ako na lang.
Hindi, Nay, tutulungan kita ng kunti, Nay. Ito lang ang maitutulong ko sa iyo, Nay. Eh, naghahatid din ako dyan sa anak ko sa Fortune ng gamit.
Ah,
Eh, nakita kita, bumalik ako. Sabi ko, ba't? Kala ko nga, lalaki.
madalas na naglakad ako anak, puno-puno pa nga ng karga. Ngayon hindi ko na kinargahan, iniwanan ko.
Atras, atras. Ay, nangangalakal po kayo.
Oo.
Sandali. Eh, ano?
Sisira ang interior mo, Nay.
Sira na. Ay, nainat siya. Taga, dali na. Paano, paano? Yan. Bago pa naman itong bili, anak. 900.
Bago mo lang to.
Pati ang ring kasama ito, 900.
Oo nga.
Kakapalit lang. Naalala ko baka
Eh, paano? Paano mailalabas to?
sinatali ko lang, anak.
Ah, pag ganon. May tali ka na. Ang dami mong tuta, Nay, ah.
Anak, salamat ha.
O sige, Nay. Ingat ka, Nay, ah.
Oo.
Hindi na kita maihahatid, Nay.
Okay, okay na to.
Ingat kayo.
Lakas naman ilang aso ko. Galing pa kami bahay, nasira yan.
Oo, ang dami yung aso po, oh. Tapos ilan ang tuta?
Kasi anak, nasunugan kami.
Ilan ang tuta mo dyan? Ha?
Nasunugan.
Ay, nasunugan kayo?
Oo. Ay, yung malaking sunog sa Balubad. Kasama kami doon.
Ay.
Sa aso ko tatlo. Pitong pusa. May magkakawa kami doon.
Ano nga po ulit? Anong pangalan niyo po?
Ha?
Anong pangalan niyo po ulit?
Marina po.
Marina.
Ganyan.
Ayan.
Ngayon, ang may mali doon sa material ng lantak ng munisipyo, pinabayaan na sa mga kapitbahay ko, tinapang.
Ay. Kung mga idol dati may nakita kayong naka-wheelchair na igintutulak yung wheelchair, ayan, padyak talaga, oh. Anim na aso yung humahatak, mga idol. Grabe, nadaanan ko dito sa may Marikina. Ayan, oh. Ayan. Nay, ingat po kayo, Nay! Ayan, mga idol, at hindi na natin si nanay maihahatid kasi gustuin man natin, mga idol, ihatid si nanay. May pasok ako, may trabaho ako. Eh, siyempre, yung trabaho natin eh, hindi ko rin siya mahatak yung bike. Kasi yung mga aso niya, maano rin. Tapos, hindi ko rin alam dito kung saan mga pagawaan.